Magandang araw mga mag-aaral. Ang ating pag-aaralan ngayong araw ay ang mga pansariling salik sa pagpili ng kursong akademiko o teknikal-bokasyonal, sining o sports, negosyo o hanapbuhay. Nakikilala na ang mga pangarap ang batayan ng mga pagpupunyagi tungo sa makabuluhan at maligayang buhay, sa mga aspetong A. Personal na salik na kailangang paunlarin kaugnay ng pagpaplano ng kursong akademiko o teknikal-bokasyonal, negosyo o hanapbuhay. B. Pagkilala sa mga A. Mga kahalagahan ng pag-aaral bilang paghahanda sa pagnenegosyo at paghahanapbuhay at ang mga hakbang sa paggawa ng Career Plan, especially P two P B I V A thirteen point one, especially P two P B I V A thirteen point two. Para sa ating layunin, sa pagtatapos ng aralin, ang mga mag-aaral ay inaasahang natutukoy ang mga kurso na nais kunin. Nasusuri ang mga bagay na dapat paunlarin sa pagpaplano ng kursong akademiko o teknikal-bokasyonal, negosyo o hanapbuhay. Nakagagawa ng action plan para sa kanilang pipiliin na kurso. Mga pansariling salik sa pagpili ng kursong akademiko o teknikal-bokasyonal, sining o sports, negosyo o hanapbuhay. Limang salik na makatutulong sa pagpili ng kurso. Isa. Sariling interes. Suriin ang sarili tungkol sa mga personal na interes at naisin. Ano-ano ba ng mga totoong gusto mong gawin? Ano-ano ba rin ang ayaw na ayaw mong gawin? Piliin ang kursong hindi ka mananawa dahil ito talaga ang hilig mong pagtuunan ng pansin. Dalawa. Natural na talino at abilidad. Huwag piliin ang kurso kung saan ay wala kang taglay na talino o abilidad. Suriin ang sariling kahinaan at pagtuunan ng pansin ang mga talino at abilidad. Gamitin ang mga ito upang makatulong sa kursong tatahakin. Magagamit ang mga ito sa pagtupad ng iyong mga pangarap. Ngunit huwag tuluyang kalimutan ang mga kahinaan, makahuhugot ka din ng lakas at karanasan mula sa mga ito. Tatlo. Pag-uugali sa oras ng paggawa. Ang pag-uugali ng isang tao sa oras ng trabaho ay mahalaga dahil dito napatutunayan kung siya ay may pagmamahal o pagmamalasakit sa kanyang ginagawa. Sa pag-uugali rin makikita ang interes o kawalan ng interes ng tao sa kanyang ginagawa.
Apat. Edukasyon. Habang nag-aaral sa elementarya at high school, makikita na sa markahan kung saan magaling at kung saan mahina ang isang kabataan. Maaaring maging pahiwatig ang mataas na marka sa napipisil na kursong kukunin, ngunit hindi naman ito lamang ang dapat na batayan. Lima. Tawag ng trabaho, hanapbuhay sa lipunan. Sa pagpili ng kursong nais, isaalang-alang din ang trabahong naghihintay matapos ang pag-aaral sa kolehiyo. Siguraduhin ang iyong pinag-aralan ay agad mong magagamit sa hinaharap. Huwag kunin ang kursong walang naghihintay na trabaho o walang nais kumuha ng ganoong serbisyo. Maraming salamat sa iyong panunood at pakikinig, nawa ay may natutunan kayo ngayong araw. Mag-like, comment and subscribe na para sa mas marami pang educational content.